Today ay napili po nating pag-usapan mga utol kung ano yung mga nangyayari sa ex mo kung halimbawang kayo po ay nawawala, lumalayo, dumidistance or nagno-no contact. Ito po kasi yung isa sa pinakamadalas na tinatanong sa atin sa ating mga coaching session. Ano na nga po ang nangyayari sa kanya sa kasalukuyan? Kaya ngayon mga utol, ito po ay sasagutin natin. Magbibigay po tayo ng apat na nangyayari sa ex mo kung halimbawang kayo po ay nagno-no contact presently. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell. Dahil halos araw-araw mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. No contact, isa sa pinaka-famous, popular at sabihin na nga po natin pinakamabisang paraan para bumalik ang ex mo. Napakaraming mga benefits nito at advantage na maibibigay sa'yo kung ito po ang gagawin natin. Unang-una na nga po dyan is yung pag-detox ng mga pangyayari. Pressure, toxic, problema, yan ang mga causes ng breakup mga utol. Of course, kung magno-no contact ka, ay siguradong mai-eliminate ito nang wala kang kahirap-hirap. Kasi ganito yung nagiging problema mga kapatid. Pagka nasa breakup tayo, sali-saliwa, ang dami nating naiisip na para bang natataranta tayo kung papaano natin maisosolve. Nandyan yung kakulangan mo sa ganito, nag-away kayo sa ganito, may nasabi kang hindi maganda, yung mga nangingialam sa relationship, yung problema ninyong dalawa, time, problems, everything. So ngayon, hindi po natin ito masosolve ng sabay-sabay. Tapos ang problema nito mga utol, kailangan gusto mo na siya maibalik, nagpapanik tayo na 2 months, 3 months, 5 months na po yung breakup or even weeks na po yung breakup. Paano ba babalik yung ex ko, coach? Tapos nagpapanik tayo dahil ang dami nga nating dapat solusyonan or ayusin. Mga utol, no contact is the best thing to do para ma-resolve at ma-eliminate or ma-liquidate ang mga situations na to. Dahil psychology will work. Dahil by the given amount of time and space, ay siguradong magsasubside yung negativity at maiiwan nga po yung positivity. Kaya nga po sa mga nagno-no contact na nakaka-experience nito, nakikita nila yung advantage pag ito po ang ginagawa. Dahil bigla silang nagugulat na ito po ay gumagaling, ito po ay nawawala. So by the time na sila po ay nagkikita, sila po ay nabibigla na parang wala nang halos pag-uusapang problema, puro re-attraction at rekindle na nga lang po ang nararamdaman po sa bawat isa. Ganun ka-powerful ang no contact mga utol. Pero alam naman po natin na habang kayo po ay nasa no contact, ang dami nating iniisip kung ano ang nangyayari sa ex mo. Probably maraming nagwo-worry kung bakit hindi siya nagpaparamdam. And of course, dahil wala nga tayong nababalitaan dahil nga po naka-NCR tayo. Number one, sa nangyayari sa ex mo ngayon mga utol, siya po ay nasurpresa. Naramdaman po niya yung impact at syempre po nag-iisip po siya kung papaano po natin ginawa ito at ano nga po ang ginagawa natin sa kasalukuyan. For sure, ito po ang unang-unang papasok sa isip ng ex natin mga utol at ito po ang kanyang magiging reaksyon dahil magugulat siya eh.
Dahil hindi nga po niya expected ito, lalong-lalo na kung sinasabi nga po natin na ang ex mo ay napaka-stubborn. Alam niyo po ba yung medyo may pagka mataas yung pride ng mga ex? May mga inaasahan yan, expectation nila mga utol, ikaw nga po ay magmamakaawa, makikiusap, magbebeg, magpiplead. Kaya kung halimbawa kayo po ay nagno-no contact, kung halimbawa siya nga po ay mataas ang pride, or kahit yung mga normal lang na ex mga utol, ay siguradong magkakaroon po ng impact sa kanila at mapapaisip sila. Surprisingly, sila po ay masusurprise. Number 2, your ex for sure ay makakaranas din po ng mga breakup struggles. Depression, sadness, loneliness, mga ganyang bagay mga utol. Dahil syempre kung halimbawa kayo nga po ay nagkaroon ng legit na relasyon, natural lang naman po na meron kayong mga memories. May mga support ka rin pong na-contribute sa relationship. Meron din kayong mga tinatawag na backbone ng relasyon. Ito po, most of the time ay mamimiss din po ng mga ex natin that will result sa pagkalungkot. Maaaring hindi mo ito makikita dahil of course kailangan mag-act ng ex mo na siya po ay hindi apektado. At isa pa, kung siya po ang dumper mga utol, ay syempre kailangan po niyang panindigan yung breakup sa harapan at pakiramdam natin. Kaya ito po ay mahirap makita mga kapatid, pero syempre po based on psychology, natural lang naman po na makaramdam din po ng pagkalungkot o struggles ang ex mo kahit siya po ang dumper. Lagi ko nga sinasabi sa mga coaching session natin, kung talagang kayong dalawa ay nagkaroon ng mutual feelings nung nakaraan or kahit hanggang sa ngayon mga utol, ay siguradong medyo identical ang nararamdaman ninyo. Kaya nga pag kayo po ay nagtatanong na, "Coach, ano kaya ang iniisip niya?" Look at the mirror mga utol. Pakiramdaman mo kung nasan ka at ano ba ang mga questions o gumugulo sa'yo. Kasi kung ganon, mostly identical din po ang nafe-feel ng ex mo. Maaaring hindi siya 100% identical, pero nandun yung mga around 60%, 70% na halos parehas din po kayo ng iniisip. Kaya nga kung halimbawang napapaisip ka at nag-aalala ka kung nasa ang status ang ex mo sa ngayon mga utol, pakiramdaman mo ang sarili mo dahil almost identical yon. Third, pagka kayo po ay nag-no contact, dumistance, lumayo at siguradong nagtatanong sa sarili kung anong iniisip ng ex mo, of course, nagawa mo pong mawala yung kanyang power. Your ex will feel na siya po ay powerless sa atin mga utol. Alam nyo naman po na yun ang pinagmulan kung bakit matataas ang pride ng mga ex natin. Yung ang pakiramdam nila is kontrolado kanila mga utol, na sila po yung nasa pedestal at sila po yung talagang dominant sa relationship ninyo. Kung halimbawa magno-no contact ka, ay siguradong ito po ay magka-crash landing at mawawala ng biglaan. At malaki ang maitutulong nito mga utol kung gusto mong bumalik ang ex mo, especially kung gusto mong makita niya agad ang halaga mo dahil mararamdaman ng ex mo na siya po ay powerless towards us mga kapatid. At ito po ay magbibigay sigla or let's say magmamotivate sa ex mo para tayo po ay muling isipin ng isipin. Lastly, pang-apat mga utol, sa nararamdaman ng ex mo most probably is yung tinatawag na separation anxiety.
Fear of loss, or worries. Siyempre siguradong nag-aalala po yan mga utol at siguradong iniisip niya na baka wala na siyang marinig from you dahil completely i-display or ipinakita mo na kayo nga po ay independent, malakas at hindi na nga po makikipag-communicate sa kanya sa pamamagitan ng no contact. Natural lang naman po na isipin niya na baka hindi ka na magparamdam. At yun nga po ang magko-cause ng worries or separation anxiety. Ito po ay mabisa mga utol at ito po ay napakahalaga. Lalong-lalo na nga po with your objective to win your ex back mga kapatid, ay kailangan maramdaman po niya yon. Kailangan maramdaman niya yung fear of losing you. Yung lagi ko nga pong sinasabi sa mga kausap ko, yung ma-experience niya yung the world without you mga utol. Dahil dito siya magkakaroon ng comparison, dito siya magkakaroon ng worries, at yung mga upset, anxiety, lahat ng mga yan mga utol ay makakatulong para ma-eliminate or ma-level up niya yung gusto niya mangyari. Yung natatagong feelings na yon mga kapatid na alam naman po natin na hindi ganun-ganun lang na bigla-bigla lang mawawala basta-basta. Kaya itong pang-apat na to, yung pagbigay sa kanya ng worries or fear na yan mga utol, ay makakatulong po ng malaki, lalong-lalo na nga po kung halimbawang gusto mo siyang ibalik sa'yo. Ngayon, alam ko po na binabanggit ko na hindi pa pwedeng mawala yung stage of relief kung halimbawang kayo nga po ay magno-no contact, titigil. Pero ito po mga utol ay temporary lang naman. Imposibleng ganun-ganun na lang yan, na bigla-bigla na lang parang kaya niya ang lahat at siya nga po ay biglang masaya. Maaaring ito po ay ipinaparamdam niya sa iyo mga utol, pero ito po yung tinatawag natin na method acting sa breakup situation. Kaya kung halimbawang kayo po ay magno-no contact, bonus track, syempre makakaramdam po siya ng curiosity, sense of wonder na makakatulong po sa atin. Plus yung binanggit ko kanina na separation anxiety. Pero ang pinakamagandang mangyayari nito mga utol ay dito po sila magkakaroon ng doubt kung tama po ba yung kanilang naging desisyon. Kasi alam naman po natin, halos lahat, hindi pa po yan totally or 100% ready sa naging desisyon. Kung biglang kayo po ay magno-no contact mga utol, ay siguradong magkakaroon po siya ng doubt of their decision to break up with us. Lahat ng yan may cause your ex to panic at isipin nga po or i-consider or ma-imagine man lang na kayo nga po ay magkaroon ng balikan at positive connection. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan. Syempre po bantayan po natin at suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.